So yun po mga kalingap, at isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Dito po tayo ngayon kila sir. Ano pangalan niyo po, sir? Pwedeng may ipasok po?
Rosito Bosong. Pasok.
Ayun. Opo. Ano pangalan niyo po, sir?
Rosito Bosong.
Rosito Busong.
Hmm.
Kayo po ay
Blaan Balot Occidental.
Occidental.
Oo.
Bali, ito po yung bahay po niyo.
Oh, ito.
Yung misis niyo po?
Nandun kanina sa kanila, yung amo ko na pulis, nagbantay ng bahay niya kasi yung mama niya nagbaba doon. Magkubra sila ng senior nila.
Ay, opo. Ay, siya po, may dala po kayo para po sa inyo. Yan.
Maraming salamat po, sir.
Yan po, eh, galing po yan kay Ma'am Claire. Siya po nagpaabot po yan para po sa inyo.
Eh, sabi mo sa kanya, salamat, ma'am.
Sabi niya po. <laughs>
Salamat, ma'am. Ito sa mga binigay niyo. Sana dagdagan pa ng Panginoon ng grasya na matatanggap niyo ng ganito.
Anong pong trabaho niyo po dito, sir?
Ito lang, mag, ano lang, maguling, magsidline, magtanim kahit ano lang, basta mabuhay ng matino.
Kung sakasakali, sir, bibigyan kayo ng pagkakataon, anong magandang itanim niyo dito sa bakuran niyo na mga gulay?
Yung gulay na tinanim namin, yung mga kalabasa, katulad ng mga sitaw, meron akong mga sumilya din doon, pero wala pa natanim kasi walang kapital kasi. Yun ang problema namin.
Paano po yun yung pagtatanim po ng mga sitaw? Kailangan pa ba ng kapital po yun, sir?
Yung pang, ano lang, pang tapas lang. Yun.
Yung panlinis.
Yung panglinis.
Anong panlinis po?
Ano lang, mag, ano ka ng tao. Tapos yung mga kamuti, yun ang nauna kong tanim doon na isa
Hindi pa, hindi, kung backyard lang, halimbawa backyard lang, bakuran lang. Hindi man na kailangan natin magkuha ng tao, di ba?
Parang pigado na dito eh. Walang <laughs> ano, Oo.
Walang space.
Kasi ang na ano sa amin dito, bahay lang. Kasi yung area
Bahay lang ang
pwede ano mo dito kasi na doon ito sa purok ng mga may-ari ng lupa.
So, ang ano lang pala, hindi kayo pwedeng magtanim ng basta-basta.
Oh, hindi, doon lang sa may area doon. Banda. Doon malapit sa karsada. Di ba pagbaba mo galing dito? Doon. Sa area ni ano, Sir Perez, doon ako mag ano, kasi akong pinabantay doon.
Kasi kung tanim tayo lang, kung pang ulam-ulam, hindi naman kailangan natin ng tao.
No, hindi.
Oh,
Maliit lang. Meron naman ako doon.
May meron pa kayo doon.
Ulam doon.
Kahit yung mga sibuyas, meron ako doon sa baba.
May marami rin pala kayong mga pananim.
Mudagan, ano, 100 na piraso.
Eh, marami din yung pag in-harvest.
Kunti-kunti lang. Minsan, binta ko lang doon sa kaibigan ko yun, oh, kumprador.
Oo. Pero ilan po yung anak niyo?
Yung sa akin, dalawa. Yung isang lalaki at saka isang babae. Nandun kanina, nag-eskwela sa, ano, San Jose.
Ay, anong grade na po yan?
Grade 7.
Ah, grade 7 nga. Wala nga pala rito. Hanggang grade 6 lang pala dito. Kung hindi sa... Kung minsan, di ba meron din yung isang eskwelahan, pangalan nun?
Sa may kon, Balunto.
Balunto. Mas malayo yan.
Ah, malayo talaga.
<laughs> Yun ba, at wala naman po yung misis po niya dito.
Wala. Nandun kanina, nag-sideline rin. Para may income naman kahit konti.
Oh, bali yung misis niyo lang ang lehitimo na taga dito.
Hindi kami taga rito.
Ay, parehas kayo.
Oh, parehas. Dayo lang kami dito.
Yung misis niyo ay taga...
Taga ano yun, taga Baluto. Yung papa niya, ano, Bulanon. Taga Bohol.
Taga Bohol pala siya. Halo-halo pala dito.
Oh, halo-halo ang tao dito. Tibuli, Tibuli Blaan. Saka may Muslim.
Oh, yun sa kabila.
Bisaya.
Oo. Wala po. Pero tahimik naman po dito sa... Gano'n na po kayo katagal na nakatira po dito?
9 na nga taon.
Oh, ba, tagal na rin pala.
Tagal na.
Tapos itong lupa, libre lang na pinatira kayo dito.
Libre lang to sa purok.
Sino ba may-ari po ng lupa na to?
Kay Tasyo na no.
Tasyo Nanon. Oh, kasi dito mga apelyido po nila dito, mga Nanon.
Yun ang ano nga clan dito, Nanon. At saka Sangil. Dalawang pamilyang yan.
Sila pala yung may ano po talaga dito sa area na to. Yung nagsasabi na ano, yung 100,000 sa hektarya, Nanon din na apelyido nun?
Mm.
Kasi may nagsabi nga po sa amin dito na nagbibenta sila ng lupa, isang hektarya daw ay 100,000. Sabi ko, napakamura naman.
Oh, meron nga doon, malapit magdalawang hektar, 150.
So mura lang po mga kalingap yung lupa talaga rito. Sa layo din po kasi sa Kabiasnan. Bali ito po, nag-aaral po yung anak niyan?
Oo. Kinder pa.
Ah, kinder pa. Anong pangalan po niyan?
Si pangalan daw niya.
Ano pangalan niya mo, Day? Ah, naiyahin na.
Aliyah Bosong.
Aliyah Buson, yan.
Maliit lang po yung bahay po nila mga kalingap po. Yan.
Tingnan mo sa kabila, bangin.
Parang isang di pa lang ah. Ang liit lang mga kalingap. Tapos
Diyan.
Tapos ano lang pala to, sako lang pala tong dingding nila dito mga kalingap. Ang kawawa naman po sila. Bangin na rin po dyan sa ano, likod. Ano, baka madulas tayo dyan, bangin na. Sako lang pala dito sa harapan niya, ay sa likuran niya. Sa harap lang pala yung sawali.
Di muna mana kuluk gemulek itu ya.
Sawali. Kawayan lang pala sa harapan niya, tapos ganyan lang po siya oh. Napakaliit, parang tindahan lang. Parang tindahan lang po itong bahay nyo. Ang size niya.
Konti lang kasi ganito lang nakakayahan natin.
Tapos sako pa pala yung ano, sa harapan lang pala yung
Pa natapos kasi. Kasi mahirap ang buhay.
Maunti-unti din po yan.
Yung mahirap kasi dito kapag inayos namin daw yung highway. Baka daanan ng highway ang bahay namin kaya hindi pa na.
Ay, may proposal ba dito na gagawin kalsada?
Oo.
Magkukunik sa kabilang purok.
Doon sa ano, sa Silang.
Sa papuntang Silang.
Papunta doon sa Tanda.
Tanda.
Ah, purok Tanda. Ah, proposal pala tong area na to. Na gagawin daanan. Sa bagay, madadali nga po ito kasi mismong daanan po sila eh. Yan. May posibilidad na madali itong bahay po nila mga kalingap. Kung sakasakali ba daanan po ito, saan po kayo lilipat?
Yun ang hanapan na. Saan tayo ilalagay?
<laughs> Kaya saan nila ilalagay ulit kung saan kayo magtatay ng bahay na naman.
Wala na tayo magawa kasi masaya tayo dahil may highway na, may ayos na nga kalsada.
Oo. Tsaka mas maganda po dito, tahimik itong area na to. Nakailang gabi na rin ako na dito natutulog.
Dalawa na.
Ah, dalawa na no? Dalawang gabi na rin ako dito na natutulog. Baka pangatlo siguro mamayang gabi. <laughs> Sige po mga kalingap at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog Kalingap Rab at ang buong team Kalingap po. Siyempre ang mga abang lingkod Kalingap Tora Kapa. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Salamat. God bless sa inyong lahat.
Bye-bye.